Good morning mga kabiyahe. Ayan, uh, papakita ko lang sa inyo ang aking disc pad, na. Ayan, so, pasensya na sa madumi sa aking Beat. So, ito, uh, papakita ko lang sa inyo mga compatible parts ni Beat dito sa ating disc pad. Kung ano po yung mga kanyang mga corresponding na model na same sa kanya. Kung wala kayong makita na kasa na original. So, ito po, yan. Papakita ko sa inyo. Airbed one fifty front, ayan, sukat po dito. Uh, Beat one ten na yung carb type, and ito po B one na B, B one and B two na Beat P. Sukat din po dyan. Si click one two five, siguro baka yung B one, B two, B three na one two five pares lang. And sa one fifty, B one and B two, same. Scoopy front, yung carb, and SkyDrive crossover sa Suzuki naman po na front. And SkyDrive Sport front, Zoomer X front, and Tricity left and left and ano, right front. Yan, so ito po para may meron po kayong uh, example. So ito po yung mga sukat niya ng ating pang Beat one ten U. Ay, uh, hindi ko po siya ni-recommend ah. Bahala po kayo. Bali, nagbigay lang po ako ng tips and idea. If case na maghanap kayo ng pyesa ng ating disc pad sa ating Beat Fi ay meron po kayong uh, choices. If, if sa mga example na to ay wala sa isang hinahanap nyo ay pwede po kayo magtingin po rito. Ayan, para di kayo mahirapan. Ay, ilan naman po ang aking uh, tips dyan. So, ayan, botchog, mukhang makulit. So, yun lang. Ride safe sa ating lahat.